Maliit na bagay lang sana ang balak gawin ni Mang Efrain Kalipay nang tinawid niya ang makintab na pader salamin ng Verdant Galleria, otso trenta ng umaga. Papasok lang siya para bumili ng baterya ng relo. Saka dalawang pirasong katsimerang panyo na paboritong regalo ng asawa niyang si Aling Mila tuwing may kaarawan silang dalawa. Animnapu't tatlong taon na siya. Kupas na ang maong na long sleeves. May kupulchinong putsayang sombrero sa noo at pares ng maong na palibas ay pambukid, hindi pang air-conditioned na pasyalan. Dalawang linggo pa lang ang nakalipas nang pumanaw si Mila sa emphysema at sa unang pagkakataon mula noon, napilitan na siyang magbihis at lumuwas galing sa baryo ng Santa Restituta dahil mismo ang orasan sa dingding ng kanilang sala, ang regalong binili nila sa unang sweldo niya sa Mina de Oro ay tumigil sa oras ng pagkamatay ng kanyang kabiyak, alas dos kuwarenta y siyete. Pakiramdam ni Mang Efrain, kung hindi niya papalitan ng baterya, para rin niyang hinahayaang natitigil ang lahat. Ngunit, hindi pa man siya tuluyang nakakalakad papaloob, nakasalubong na niya ang bantay seguridad na si Gary Montellano, tatlumpung taong gulang, patag ang hiwa ng buhok at bilog na mukha na may bahid ng pagod sa overtime. Pasimpleng tinapik ni Gary ang kanyang braso.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saang lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy na natin ang kwento.
Tay, saan ho ba kayo pupunta? Mahinang tanong, ngunit malinaw ang lambat. Sumulyap si Mang Efrain sa paligid, mga babasaging tindahan ng alahas, mamahaling kape, at mga maniking nakastitched ang kilay. Sa dulo ng pasilyo, napansin niyang papalapit ang dalawang babaeng naka-blazer, may hawak na folder, at nakakunot noo sa kanya. Wari, ikinokumpara siya sa marmol na sahig na kasing puti ng keso. Doon lang po sa third floor, may repair hub, tugon niya, may hanong dahil noon pa man ay mapagpakumbaba na siya. Siyam na taong jeepney driver, labing walong taong karpintero at dalawamput limang taong handman sa lokal na paaralan. Sanay magsalita, ngunit mas sanay makiramdam. Tahimik nang ngumuso si Gary sa badge sa dibdib ni Efrain. Visitor, naninilaw, nilumana ng pawis at ulan. Bawal po yata ang mga nakamaong na madungis dito, tay. Itinugtong ng bantay. Mas malakas ngayon para marinig ng dalawang babaeng paparating. May dress code po kasi.
Nagliwanag ang tila bulwagan ng bulungan sa likod nila, may matandang ginang na umiling, isang binatilong tumitig, isang batang lalaking hinila ng ina palayo sa esenang waring ikapapahiya sila. Ramdam ni Mang Efrain na namumuo ang mga matang humuhusga sa tagpi-tagping kalyo ng kanyang kamay, sa baluktot na butones ng kanyang kulyero, at sa manipis na alikabok sa sapatos niyang goma. "Ako naman po ay di magtatagal," sagot niya, pilit na nagumiti, hawak ang itim na pitaka sa bulsa. Sumabat ang isang boses na babae, mataas at malamig, si Attorney Teresa Domingo yon, Chief Legal Officer ng mall, naka-gray na blazer at nakasombrerong kumpiyansa. "Sir, pakisamahan niyo na lang po kami sa labas. We reserve the right to maintain the ambience of our establishment." Parang binigkas niya iyon na para bang kapirasong kalat lamang si Efrain na dapat walisin palabas. At doon, sa panandalihang katahimikan na pinalibutan ng mahihinang tunog ng elevator chime, kumislot ang sari-saring alaala sa utak ni Mang Efrain. Ang amoy ng ulan sa bubong ng barong-barong noong labing siyam siya. Ang unang sahod na inabot ng may-ari ng mina kasabay ng abiso na delikadong pumasok sa kuwebang may lasong kimikal. Ang gabing sumumpa siyang hinding-hindi niyang pababayaan si Mila kahit kumayod siya ng kumayod. Ngayon ay tila balik siya sa isang minihan. Ngayon ay minihan ng mata at pag-aakala. "Pasensya na po," bulong niya muli. "Ngayon lang po ako nakapunta rito. Di ba pwedeng bilhin kung mabilis lang yung baterya?" "Sir, kung inaantok kayo, labas na po tayo," sabad ng isa pang gwardya, si Mando, na dumating na rin, malapad ang dibdib at hawak ng radyo. "Ayaw naming magkagulo." Sa panandaliang iyon ay may dahan-dahang lumapit na dalagitang may hawak ng cellphone at kinukunan ng video ang pangyayari. Maririnig ang mahinang, "Kuya, bakit po ninyo siya pinapaalis?" mula sa likod ng kamera. Ngunit, mas umiingay na ang pabulungang-bulungan. Lumalalim ang hiya sa pisngi ni Mang Efrain na pilit niyang tinatakpan ng maruming daliri. Hanggang sa napabuntong hininga siya, inilabas ang lumang pitaka, punit ang tagiliran at may hinugot na plastik na sobre na may manipis na karton sa loob. Pinilit niyang hindi mag-alikabok ang kawayang kamay habang binubuklat ito.
Sinulyapan ni Gary ang kinaroroonan ng I D. Inisip marahil na peking senior citizen card lang iyon o invalid na lisensya ng pedicab. Pero nang masilip na ang nilalaman, bahagya siyang napatigil. Parang nalilito kung si Efrain pa ba ang kaharap niya. Isang leather-bound, gold-trimmed identification card ang nasa loob, tinatawag na WIPO Inventor's Distinguished Pass.
Nakasulat ang buong pangalang Ephraim L. Kalipay. At sa ilalim nito, nakalatag ang titulong Philippine Patent Holder, Recipient, Malcolm X International Humanitarian Award for Clean Water Innovation, Geneva, Switzerland. Ibig sabihin, ang matandang ito na pinagsabihang hindi bagay sa marmol na sahig ay ang inventor ng Kalipay Carbon Nano Filter, ang murang filter na unang ginamit sa Marawi displacement camps upang gawing ligtas ang patag na tubig ilog. Ang filter na kalaunay binili ng isang British conglomerate at ipinamanga sa mga refugee camp sa Syria. Sa gilid ng litrato, nakita ni Ate Teresa ang pirma ni Doctor Sheila Jackson, Director General ng World Intellectual Property Organization, isang pangalan na hanggang meeting minutes lang niya nakikita. Hindi kumibo si Efrain, bahagya lang niyang inayos ang kwelyo. Ramdam niya ang unti-unting pagguho ng kumpiyansa sa mukha nina Gary at Mando, parang lupaing lumambot sa ulan. Inilabas pa niya ang isang payak ma-envelope na may selyo ng D O H na nag-iimbitang magsalita siya sa Annual Health Tech Summit bilang keynote speaker, mamayang hapon sa mismong hotel na kalapit ng mall. Mabilis na nagpalitan ng tingin ng dalawang gwardiya. Si Ate Teresa Domingo naman ay namutla, biglang naminikip ang blazer. "Sir, Doctor... Uh, Mister Kalipay," nauutal niyang sabi. "Paumanhin po sa abala. Hindi po namin alam na kayo pala ay..." Hindi niya matapos. Parang bawat salita ay binabawi ng eko ng hiya. Isinuksok ni Efrain pabalik ang I D at sa unang pagkakataon mula nung namatay si Mila, ngumiti siya ng buong buo. "Wala pong problema. Pare-pareho lang naman tayong may pangangailangan," sagot niya. Tinapik ang balikat ni Gary na ngayon ay nakatungo. Kitang-kita sa mata ang halong pagsisisi at paghamak sa sariling padalos-dalos. "Pero sana sa susunod, tanong muna bago husga." Kumilos si Ate Teresa, pilit na hinahabol ang profesionalismo. "Kung maaari po, libre na po namin lahat ng kailangan ninyo, pati escort hanggang third floor." Alok na, ganalgal. Si Efrain ay umiling. "Hindi kailangan. Kaya ko pa naman maglakad. Baka gusto ninyong tulungan nyo na lang itong mga batang nag interview ng job interview doon." Sabay turo sa tatlong aplikanteng kanina pang tahimik na nanonood ng alam kong gaano kahirap humarap sa pinto kapag di ka pa nakakapasok. Sa gilid, lumapit ang dalagitang nagvi-video. "Tay, hero pala kayo. Paano po ninyo naimbento yun?" "Ganito lang," sabi ni Efrain habang humakakbang ng paaloob nang mismong si Gary na ang nagbukas ng glass door. "Hindi mo kailangan ng mga malalaking laboratorio para maglinis ng tubig. Kailangan mo lang ay puso para sa mga uhaw."
Mabilis na kumalat sa social media ang kuha ng dalagita, hashtag Kalipay Filter Hero, at bago matapos ang tanghali, ang mismong mall na nagtabo sa kanya ay may press release ng humihingi ng paumanhin at nagpapaabot ng donasyon sa mga komunidad na gumagamit ng filter. Mang Efrain samantala ay patuloy na naglakad, hawak ang maliit na plastic bag na may tatlong bago ng baterya at dalawang panyo, isa'y kulay bughaw na parang langit ng nalulubog na araw at isa'y kulay pilakan at parang sinag ng buwan. Pareho niyang isasabit sa lumang orasan sa dingding upang muling umandar na hindi lamang ang oras kundi pati na rin ang pag-asa na minsang tumitigil sa alas dos kuwarenta y siyete. Habang paakyat siya sa escalator, muling sumagi sa isip niya ang huling bulong ni Mila nung gabing halos wala ng hangin sa kanyang baga. Magkakapantay ang lahat sa dulo, Efrain. Kung paano mo sila minahal, ganun ka rin nila mamahalin. Tinapik niya ang kanyang dibdib kung saan nakasabit ang mumunting pendant na kahoy, regalo ng kanyang apo, at hinayaang tang-ayin siya pataas ng makinang bakal patungo sa tindahan na may ilaw na kasing init ng bagong umagang wala ng pangaaglahi, kasing linaw ng tubig na hinuhugasan ng kanyang sariling liwanag.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya stay tuned!